Alam ko uh, yung iba sa atin alam na alam na to dahil uh, palagi silang nakakaluwas. Pero mayroon din tayong mga ibang uh, kapatid na riders na gustong uh, lumuwas ng Manila o ng Baclaran o ng M O A na natatakot sila dahil hindi nila alam yung daan. So ito na yung pagkakataon nyo guys para malaman nyo yung daan papunta ng Baclaran. Yo, what's up mga ka Do It? Uh, welcome back dito sa ating YouTube channel. Nakalabas na naman ulit tayo ng Cavite.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, papunta tayo ng Bulacan guys para bumisita ulit sa ating mother-in-law. So, ang magiging uh, topic ng vlog ko ngayon guys ay kung papaano pumunta ng Baclaran. Ayan, doon sa mga nagre-request na gumawa daw tayo ng vlog papunta ng Baclaran ng nakamotor. Pero hindi na ako papasok ng Baclaran guys ha, dahil uh, papunta na tayo ng uh, Bulacan ngayon. So bali ituturo ko lang yung daan para doon sa mga nagre-request. Kasi meron mga gustong magsimba sa Baclaran at mamili gamit ang motor. Eh, eh gusto nilang malaman dahil nalilito sila dun sa mga lilikuan o dun sa mga intersection. So ngayon, i-vlog natin para malaman nila yung tamang uh, daan papunta sa Baclaran. So let's go! At kasama ko nga pala ang aking brother-in-law. Ayan, naka X R M na blue si Tom. At ang aking misis. So kakalabas lang natin ngayon guys sa trabaho sa E P S A. Uh, didiretso na tayo ng Bulacan ngayon. Ayan, pagdating nyo guys dito sa Binakayan, tulay ng Binakayan, ayan. Kaliwa tayo dito sa Bacoor. Hindi na tayo dadaan ng S M Bacoor. Dito na tayo sa gitna para shortcut. Dire-diretso lang to guys. Mahaba din to, siguro mga four kilometers din to.
Medyo traffic na guys. Hapon na kasi. Ayun, go na. Swerte natin. Ayan guys, uh, pagdating dito, kakaliwa tayo. Kakaliwa tayo dito. Ayan, dire-diretso lang to. Doon sa mga hindi pa alam tong daan na to. Ayan. Kaliwa tayo dito guys, then dire-diretso lang. Hanggang sa makita natin yung flyover papunta na ang coastal. Tawag tayong papasok doon. <laughs> Titingnan lang natin. So ito na guys yung sinasabi ko. Yung flyover papunta ng coastal yan. Pero hindi tayo aakyat dyan. Dito tayo sa diretso lang. Diretso, diretso. Ayan. Ito na guys yung papunta ng Zapote. Ayan, diretso lang natin to.
Alam ko uh, yung iba sa atin alam na alam na to dahil uh, palagi silang nakakaluwas. Pero mayroon din tayong mga ibang uh, kapatid na riders na gustong uh, lumuwas ng Manila o ng Baclaran o ng M O A na natatakot sila dahil hindi nila alam yung daan. So ito na yung pagkakataon nyo guys para malaman nyo yung daan papunta ng Baclaran. Medyo traffic na. Ayan, diretso lang tayo dito, kakanan ng konti. Oh, may bagong daan din dito. Oh. Ayan, oh. Sa kabila mayroon din bagong daan na ganyan eh. Pwede kang mag shortcut. So pagdating dito guys, kaliwa tayo, kaliwa. Ayan, sa ilalim ng tulay. Ayan, kaliwa lang tayo dito guys. Then dire-diretso na tayo papunta ng Tambo. So ayan.
Ayan, dito yung vlog ni Hungry Syrian Wanderer at saka ni Hungry Syrian Vlog. Yan. Shout out sa'yo, idol. Ito yung may nakahiga pa sa folding bed eh, <laughs> sa airbed. Yan, dire-diretso lang to guys. So dire-diretso pa rin lang tayo dito guys. Uh, ito yung landmark, Pet Petron at saka Jollibee. Ayan. Kanto ng Victor Medina. Yan, liliban tayo dyan. Then makikita na natin yung palengke ng Parañaque. Yan, ito na guys yung palengke ng Parañaque. Ayan.
Dire-diretso pa rin guys. Aakyat na tayo ng tulay ng Dongalo. Ay, hindi na naman natin inabutan guys. Ayan na, ayan na guys. Kakaliwa na tayo dito guys. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Madaya yung stoplight na yan ah. Sa main road, one hundred fifty seconds. Sa Parañaque, ano lang, twenty-five seconds lang. Ayan, then pagdating dito guys, sa may crossing, right turn tayo dito. Hindi na tayo liliban sa kabila. Kung pupunta tayo ng M O A, pwede tayong lumiban dyan. Pero kung hindi, uh, dito na tayo. Kung Baclaran lang tayo. Kanan. Ito na.
Dito lang muna tayo sa motorcycle lane para <laughs> sumunod tayo sa tamang linya. Ayan guys, ah, nandito na tayo sa may kanto ng Unioil. Ilang metro na lang nasa Baclaran na tayo. Ah, dun sa mga pupunta ng Baclaran, ayan, kakanan lang po tayo dyan sa may seven eleven. Ayan, diretso tayo dyan, kanan rin. Kung papunta naman tayo ng Manila, kaliwa tayo, diretso man. Ayan guys, dito kung Baclaran tayo, kanan tayo sa kanan. Pero kung pa Manila, dito tayo sa kaliwa. So sana ay natutunan nyo guys yung daan. Ah, maraming maraming salamat sa inyong uh, muling panonood. Ah, ito na po yung Baclaran. At uh, since pauwi nga tayo ng Bulacan, kaya dito tayo sa kaliwa. Pero kung sa Baclaran ka talaga, sa kanan ka. Ayan, ito na po yung simbahan. Ayan. So, yun lamang guys. At uh, maraming maraming salamat sa inyong muling panonood. Uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe, and click the tiny bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Keep safe guys and God bless.